Hi Capricorn, New Moon Solar Eclipse in Libra. Kuha tayo ng ilang messages na marahil kailangan niyong marinig ngayon. Ang epekto po ng isang solar eclipse, okay, maaaring ito ngayon pa lang ay maramdaman nyo na or in the coming weeks or even months. We'll see. Anong kailangan marinig mga Capricorn ngayon? Message. Capricorn, guidance po para sa mga taong ito. Anong kailangan nilang marinig, Capricorn? Mensaheng gabay po. Capricorn. New Moon Solar Eclipse in Libra. Kuha tayo, cut natin into 3. Capricorn. Tayo po ay live na live sa ating FB. Babalikan ko po kayo maya-maya. Five of Cups, Four of Cups, Five of Swords. Okay, parang gusto ko pang mag-add ng isa. In the Sun, yun naman. Yun naman, bumawi tayo dun. Kunin natin to. May ilang laban, 5 and 5, na kung saan hindi naman kailangan laliman. Laban ito na actually parang umaangat yung pagiging competitive ng ilan sa inyo, Capricorn. Or higit kayong parang nanlalaban sa buhay, especially sa trabaho, para sa mga pangarap nyo or ilang dahilan nyo. Para bang kanino ba kayo bumabangon? Yun yung ano eh, parang pinakalinyahan dito. Para sa inyong mga inspirasyon. 4, about your family, your loved ones. Para mas mabigyan nyo sila ng security, ng comfort, ng energy with the sun. Five of Swords. So, maaaring ito ay may kaugnayan sa trabaho. The sun is here. Why I feel na merong maaaring exciting opportunity at work. Kung saan macha-challenge ang ilan sa inyo. Or hindi kailangan mag-apply, okay? Pero yung pakiramdam ng pagiging competitive, pwede pong mag-apply ito sa inyo mismo or sa ilang tao sa inyong paligid, especially at work, sa inyong workplace, maging ano pa man yan. Parang meron kayong kailangan na or pinaglalaban na posisyon o relasyon para dito sa inyong buhay, mahal sa buhay, okay? Na ang ganda naman. Ang ganda. But kasi nga, angat yung pagiging mainit nyo, na sana more on sa pagiging kalma. Na gusto niya lang maka-inspire din or makapag-take ng action para makakuha ng benefits. Ayan. But at the same time, dalawa lang to guys. It's either mainit ang pakiramdam nyo para makuha nyo yung resulta na gusto nyo makita. Syempre pa, mainit, the sun. I am getting a message kasi dito. Maaaring ang ilan po, wag naman sana. Maybe a reminder lang ito. Hindi kailangan laliman kung ano man yung maangat, Capricorn. Maaaring ito lang po yung kondisyon sa sitwasyon na inyong kinakaharap ngayon pa lang or kakaharapin.
Reversal din tayo every time. So, pwede itong sa inyo mismo mag-apply or sa ilang tao sa inyong paligid. May umaangat na eroplano. Ayan, dumaraan. May ilang ingay or distractions. Pero, for some of you, meron tayong nakikitang tension. Dahil nga gusto nating makakita ng resulta or pag-angat, pag-level up sa position, ang ilan ay baka magkaroon ng issue pagdating sa inyong katrabaho or ilang tao sa inyong paligid. So, yung awareness lang dito to have the balance or to have that balance na alam nyo hindi kayo nasasobrahan or nakukulangan. Andito lang kayo sa wasto na kung saan pinapaangat niyo yung energy nyo na kailangan nyo bigyan ng pag-aksyon, desisyon, yung ilang responsibilities and obligations nang nasa balance. Kasi dahil nga nagiging challenging ito or umangat yung pagiging competitive nyo, baka hindi natin napupuna itong ilang tao sa ating paligid na sandali. It's okay to pause, Capricorn. Baka hindi natin masyado nang napapakiramdaman yung ilang sektor ng buhay, pwede rin mag-apply itong ilang, ayan no, Four of Cups, Five of Cups. Merong parang nalulungkot, namimiss kayo kasi sobrang focus nyo sa work na hindi naman masama kasi para rin sa kanila yon. So, very important din po paangatin yung energy dito ng parang nagsasaya lang din. I mean, merong time na seryoso sa trabaho, pero may time din na kailangan mapapaangat nyo yung enerhiya ng enjoyment na nafu-fulfill nyo rin yung hindi lang para sa inyo, pero dito, especially for some of you na parents or ilang meron ng anak, the sun kasi merong bata dito, ayan o, na nag-e-enjoy, baka kailangan nila kayo ngayon, yung focus nyo rin, and attention. So, awareness na maibalanse nyo ang ilang bagay nang walang pagkasobra. Kasi sabi nga nila, ang mga sitwasyon, bagay-bagay kapag sobra ay hindi na rin nagiging maganda. As long as you're focused sa iyong goal na marating, walang imposible. Okay, yun yung pinakaunang message din na nakikita ko dito. For some of you, hindi kailangan mag-apply po yon. Just only take what resonate. Yung energy pagdating sa inyong professional life ay narito. So, hindi imposible na ma-recognize kayo, makita kayo kung ano yung nagagawa nyo, pinapakita nyo sa trabaho, yan po ay hindi nababalewala. Okay, actually, maaring may bago. Something new is coming and exciting ito. Offer opportunity pagdating sa inyong work kung saan may inspire kayo and at the same time, challenging sa pakiramdam. So, stay grounded, okay? At balance sa ilang sector ng life. Yun lang naman, hindi kailangan laliman. Something new is coming your way, Capricorn. Ito yung umaangat na message para sa inyo, Capricorn.